So ayun mga ka-hunter. Unang sabak agad ang ating demonyong armscor sa hunting. Napalaban kaagad tayo. Ayan. So bali nakaapat na piraso tayo mga ka-hunter. Dalawang ano, spotted dove. Ayan. Tapos dalawang alimukon. Ayan oh. So ayan yung ating tagapulot oh. Hingal na hingal si Hunter. Napakagaling ng ating hunter dog mga ka-hunter. So dito lang ako nakaupo lang. Siya yung kumukuha nating tinatamaan. At ito na nga mga ka-hunter, lobat na yung flashlight kong dalawa. So ayun oh, may tatlong piraso pa sana doon. Sana nakikita nyo kaso lobat na yung flashlight ko. Ayun oh. Tatlong piraso pa yung mga naiwan mga ka-hunter. So madami pa tayong bala kaso yung flashlight natin wala nang bala. Ayun oh. Lumiwanag pa siya konti. Ayun dyan oh. May tatlong piraso pa dyan sana. So bangin yan dyan sa baba. Si Hunter yung ating tagapulot dyan. So dinadala niya sa atin. Yan, nakaapat. Grabe mga ka-hunter. Sayang wala tayong side cam mga ka-hunter. Ayan oh. Apat na piraso. So ang bilis mga ka-hunter. Ayan, naka 1000 PSI yung ating armscor na demonyo. So uwi na tayo mga ka-hunter. Lobat na yung mga flashlight kong dala. Nakakaloko. Ayan. Wala na. Oh, miliwanag siya ng konti pero hindi masyadong clear sa scope natin. Kaya uwi na tayo. Ayan, wala na. Wala na. Uwi ang time na mga ka-hunter. Di bali, nakaapat na piraso tayo. So babawi tayo bukas. I-charge natin ng maaga yung ating mga flashlight. At itong ating tagapulot eh, ready natin. Tsaka dadala tayo ng ano, side cam baka bukas. Dadala tayo ng side cam mga ka-hunter. At hunting lang muli tayo. So ito yung ating area. Ayan. So sige mga ka-hunter. Uwi ang time na. Ulam na.